June 30, 2024. Samahan niyo ako kala Utol. Magpapatato tayo kay Justin sa binte. So yeah. Mamaya nyo na makita yung design. Dito. So baguhan lang to kapatid ko, pero para sa akin bilang baguhan, ang lupit na niya. So yeah, mamaya na lang. Ahit muna syempre dahil majolbo tayo eh. <laughs> Ahit! Tol, bala ka na. Alam ko, malupit ka. Yeah. Mga batang manunod nito o makakapanood nito, wag na wag niyong gagayahin to, wag na wag kayong magpapatato. Lalo na kung wala pa kayo sa hustong edad, no? At lalo na kung wala pa kayong trabaho or pinagkakakitaan na sigurado, no? Pinag-iisipan to ha, hindi to basta-basta parang tattoo lang ng tattoo. Pinag-iisipan to kasi wala nang burahan to. Dala-dala mo na to hanggang dulo. Hanggang nabubuhay ka, dala-dala mo na to. Kaya bago kayo magpatato, sa mga wala pang tattoo dyan, no? Pag-isipan nyo mabuti. Okay? Hmm?
Ikaw ba, pinag-isipan mo ba to?
Walang niya ka. Tagal kong pinag-isipan to. Syempre, suporta din to sa kapatid ko eh. Para kasama niya ako sa kanyang biyahe, no? Dito sa mundo ng pagtatato. Art to para sa amin. Hindi to yabang o hindi to ano, ano bang tawag doon? Basta yun na yun. Hindi to pagyayabang. Art to para sa amin. Hmm? Parang bagay din pala sa akin ng walang jolbo sa paa. Oh. Kinis boy. <laughs>
Yes. Pwede ba ihi ka ng walang ano, lotion?
Oo, okay lang. Sana huwag naman masyadong kumapal to. Sa baba ka muna.
Ayun huwag mo siyang pakialaman.
Dito ba?
Ginusto mo yan, ha?
Yeah. Shout out kay mama.
Gusto mo, di? Di gusto mo Advil?
Ay, wala pa yan, basbas? Wala ba?
Wala.
Wala pa.
Wala na magagawa si mama pag nakita niya na yan. Love you, ma.
Ito naman yung unan dyan naman.
Dito. Prince.
Maingay.
Ayun na. Hindi ko na kaya. Tigil mo na. <laughs>
Kalahati lang pa yung kwet lang sa ilalim.
Masakit, di?
Oo.
Ayoko na magpatato.
Parang pinupunit yung balat, no? Parang kinakater.
Oo, solid.
Galing.
Ilan yan? 9?
9RM, 4.2 stroke, nakasolid.
Oh!
Oh, solid. Malikot, Prince.
Apo.
Kamusta pa yung shade yung ano niyan? Pag initiman na.
Ginusto mo yan, ah. Wala, yan palang di, gigil na agad yung mukha mo.
Hindi, tinatansya ko pa kasi marami yung karayom. Yung sa'yo, liit lang naman nung papatato mo.
Nag-aano na nga ako, nag-aalang.
Kaya mo yan.
Nagago na isip.
Prince, huwag mo sagihin tito mo.
Prinsesa.
Wow. Paano ko matatakot na
Huwag ka magpatato.
Ano, Prince?
Mag-a-a-a. Bebe, okay na ka.
Ah, ah.
Oo, tol. Bakit, bakit?
Pagtulog ka na, mahabol ka ba? A-a. Kapag.
Ayaw ka daw saktan ni Justin kasi.
Kaya mo yan, sige lang. Hindi, sige lang, tol. Huwag mo nang ano mo. Gago to si. Sige, sabi mo.
Wala akong pan-date dati.
Gusto ko.
Hindi mo pala binibigyan pan-date dati, ah.
Hindi naman.
Bawian mo dyan.
Sakto lang budget natin nun eh. Huwag mo ilabas dyan yung sama ng loob mo.
Diinan mo.
Ang gago mo.
Anong diinan?
Ay, parang sinunod mo si Sia. Ito solid.
Wala pa siya.
Ano nga?
Yung ano kasi ng ano nito, yung 4.2 stroke nito, dito, nanggagaling.
Ano solid oh. Ha?
Malakas yung bato.
Sige lang tol. Paa mo. Paa mo.
Pero pwedeng ibahin yung 4.4 point na yun.
Daddy, parang excited ka na.
Depende yon sa blend, sa ano. Ito, maganda to, makapal-kapal lang konti ito.
Para pasok na pasok siya.
Ah, okay.
Sa ano pa lang naman yan, outline pa lang yan. Ang masakit yan yung loob.
Pero pag yung mga mukha, mga siguro 3.2.
Portrait.
O pag mga portrait na.
Nagsisisi ka na ba?
Go, mahal ko.
Ano, Jin? Ano, Jin?
<laughs> Go, man. Huwag mong katawa.
Go, mahal ko. Kaya mo yan.
Ito dapat to diinan para hindi si Daddy umiyak.
Hindi.
Iiyak si mama and daddy.
Gago. <laughs> Hindi pwedeng iiyak dyan. Pero meron ganun eh. Yung may nag-content na ngayon sa tattoo, no? Babae. Umiyak talaga. Prince, umasagi yan.
Pag malalaki na kasi, no?
Di naman habot to. Saka, di habot. Di habot.
Bzz, bzz.
Daddy, pag ganyan yan, oh. Pag ganyan.
Yun.
Diyan ka makakasa pa sa tingin ko.
Ah, yun nga, kaya binigyan ko ng mabigat to eh.
No? Laki.
Malakas yung tigas.
Be, kain ka pa, be.
Kaya nga na Genesis, huwag yung kuya, mahirapan si Justin. Hindi, tiwala ka doon.
Bakit yan wala?
Gusto ko walang palaman.
Kaya niya yan.
Ay. <laughs> Di ba kape yun? Ihulog dito ata yung kape.
Hindi naka-aircon tayo, ba't may pawis ka?
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Pawis ba yan o luha sa gilid ng mata? <laughs>
Na-underestimate ko yung ano. Akala ko sa ibang parte, hindi na masyadong ano, tulad nung sa paa ko. Pala, halos parehas. Yung alam sa baba kasi may kalyo, nag-uuntugan yung buto. Tsaka kalyo, kaya lalong dinidiinan nung ano nagtatato, mas masakit.
Prince, wag ka dyan.
Naubos mo na ang coffee mo.
Dapat ano, Prince? Dapat?
Ano sabi mo kanina?
Dapat hindi siya magpatato para hindi siya masaktan.
Dapat huwag kang magpatato para hindi masaktan. May punto naman eh, may punto.
<laughs> Tumawa tuloy si Tito Justin. <laughs>
Pwedeng ano, pwedeng itigil yan.
Teka lang, tol.
Pwede itigil, ilalim na lang.
Hindi, nanginginig ako eh. Ganyan na yung ano, patong lang.
Okay na yan.
Gago.
Yan na yan, oh.
Ang ganda eh. Ano na? Ganda.
Woo! Kinayod. Ng ilan? 13.
Yes, nagkarayon.
Ayaw mo ako kakayod?
Gago.
Pwede naman kami, tag-isa kami.
Oo nga, eh.
Tag 13 kami, kuya. Okay lang ba?
Kaya ulo kayo. Ano no?
Ranzo Arts Collection. Pwede na yung isa, o kaya ano, Ranzo Arts, your service.
Service na ulo.
At your service.
<laughs>
You know.
Ano, anong tawag dyan, tol? Yan yung ginagawa mo ngayon.
Coloring.
Hindi gago. Ano?
Coloring.
Gagi. Hindi, kinukulayan na ni Otto ng black.
Yun, no?
Sino pamalikot?
Shout out sa mga parents namin dyan at sa mga relatives. <laughs> Alam nyo namang art to art.
Ganda, no?
Bawal magalit, pumapangit.
Oh, kasi nga ako ng bakit.
Like it's not that big of a deal, but as artists, we be tattooing 3 to 4 hours. You're in the zone and just music's clicking, but you don't get to the zone. Over here, you start a conversation, so you know, keep the vibe, keep the personality in there. But yeah, that's like one of the main things within your apprenticeship. That's always the beauty about this, that you have to be 100% ready. And another thing is having your artwork ready. You don't want to go into a shop and you have no artwork. And obviously, yeah, you're probably not tattooing, so that's cool. But as long as you have some type of artwork to show that you're trying to progress and get better, that's
Yan, after 4 days, ayun yung nangyari. Nagbabalat-balat na siya.
Siyempre naman, pinapagaling niya po.
Yan. So, yung banda rito, may ano pa to. Upakan to ulit ni Justin kasi hindi niya masyadong naibaon yung karayom dyan.
Mami,
Itong mga gray na to. Kumbaga nung una, nag-ano pa siya, naiilang pa siya ibaon masyado yung karayom. Kaya, yan.
Iko.
Medyo maputla siya. Pero to, black na black to. Kasi talagang diin, sinabi ko sa kanya na huwag niyang intindihin yung emosyon ng tinatatuan niya. Kailangan consistent siya dun sa kung paano siya magtattoo. So, ayan ang kinalabasan. Yan. Black. Yan, may uka-uka na. Yan. So, pang-apat na araw to, healing. Pagkatapos niya, nagbalat na lahat yan. Uulitin to ni Justin, ito. Yan.
Yung nakita nyo, hindi yan plasma. Tapos na ako dun sa plasma. Medyo dry na siya eh. Plasma yung tawag dun sa lumalabas-labas na parang mantika na may dugo kapag mga bagong tattoo. Mga kakatato pa lang. Plasma yon yung lumalabas na parang manti-mantika. So ang nilagay ko dyan is ito, wait, wait. Ito. Ito lang, kita ba? Ito bang tawag dito? 14 grams. Yan. Ito. 14 grams galing sa ano, Lazada, Osus. Osus yung pangalan ng ano nila eh. Yung parang pinaka-page doon. So yan, yung parang shop nila. Achups. Mabango.
Bala, bala.
So ayan. Resulta ng 4 days.
Uy! Ayan yun!
Yeah. Next time ulit.
Balatang mo.
Hindi pwedeng balatan.
Sarap tuklapin mo.
So, sarap daw tuklapin pero hindi pwede yun. Bawal yun. Pag kayo mga nagpatato ng ano, lalo sa mga baguhan. Wag! Masamahin si rules yun.
Kaangat.
Ang kulit na ito ba? Bawal yun ano, sa mga first timer na magpapatato, pag nagtuklap-tuklap, wag nyo tutuklapin.
Pwede.
Wag nyo rin gagamitan ng mga hard na sabon. Ako, ginamit ko panlinis.
Kojic, ginamit niya dyan.
Ulul, huwag ka magulo, me. Safeguard nyo lang, pero saglit lang. Kasi wala akong foam na ano eh, parang pinapahid yan na sabon. So ayan. Uulitin to ni Utol. So dapat ganito kulay niya. <laughs> Ito, ano to, 2009 to, tong tatong to. Nung una kong pinatato to. Ayan. So ito, alam niyo na, naka-content naman, napanood niyo naman eh. So next time ulit.
Pagtulog ka, babalatan ko yan.
<laughs> Pag ano to, pag, ha?
Pagtulog ka, babalatan ko yan.
Gago, wag, masama yun. So kita-kits tayo habang binabanatan to ni Justin para black na black to. Kasi pansin na pansin eh, oh. Ayan. Ito yung nakikita nyo makintab ba, hindi yung plasma. Tapos na ako sa stage ng plasma. Yeah! Babush!